Pero mga idol, tapos na tayo sa charity dito sa Valenzuela. Punta naman tayo sa uh, parisan ni Kuya Bob, no? Wala na tayong sticker, may nanghingi sa ating sticker. Ayan, no, mga bata, ubusan tayo ng sticker. Uh, pupunta na tayo dun sa uh, ni Kuya Bob sa Valenzuela rin. Kakain tayo lagi yung ating mem, uh, kasama sa team support mga idol, mga master. Yan, no. Yan, may umabol pa na isang bata nangingiti sa ating sticker. Sabi ko, wala na. Yan, ingat lagi tayo. Dito naman mga idol, hintay natin si Mio Gordano, TikTok, no? Ah, nasa ulian siya. Ito mga dinala natin. Ang mangga sa ating libre naman si Hugot Queen Rider, isang ano din natin, um, malapit sa kamag-anak natin na Alcaraz, no? Yung lolo niya kasi, Alcaraz daw. Yan, relatives din natin sa kamag-anak sa Alcaraz. Yan, si Hugot Queen Riders. Yan, mga kasama natin team support. Ah, pag wala tayong budget, siyempre ang mga grupo namin ng team support, alam nilibre sa atin. Alam nila yan. Pag nag-outing sila, sinasama nila ako. Sila nang nilibre sa atin mga idol, mga, mga master. Yan. Yung mga di pupunta tayo kay Parisan ni Kuya Bob Paris Mami dito sa Valenzuela City. Sa galing tayo yung charity niyan. Yan, no. Yan, si mga kasama natin team support. Yan, ingat lagi tayo mga idol, mga master. Si Lodi sa Calamba sila nagsisinyas kay kay Hugot Queen, si Prester Rap Motodong Lodi, sabi sa akin ay si Marlon, ah, wala daw budget. Eh, sabi sa akin ni Hugot Queen, ako na bahala. Siyempre malapit kami sa ano rin kasi ano, relatives din namin sa kamag-anak yan. Kaya malapit sa akin. Yan. Ingat tayo lagi mga idol, mga mars. Thank you sa mga aking mahal sa libre palagi sa akin pag wala tayong budget, lalo sa mga charity event, sila ang bahala sa akin. Yan. Panggasolina, yan, sila bahala sa akin din. Yan. Uh, thank you, thank you sa atin lahat. Thank you, thank you sa inyong lahat. Salamat. Sa susunod na ulitin. Bye bye next time. Pag may budget tayo. God bless. At nandito na tayo sa kay Kuya Bob Paris Mami. Yan. Enjoy tayo mga idol, mga master.
Sama na ano eh, sa mesa.
Na may ano yan?
Walang.
Ngayon pa lang? May sticker ka ba car? May sticker ka na dito yata eh. Ilang kain ka na dito? Wala pa?
Bubuhusan pa.
Meron.
Order ka lang daw, hindi ikaw magbabayad. Sabi ko
Binakanin?
Ako lahat lang. Wala pa lang.
Sa kabila, sa kabila. Sa kabila. Doon ka sa kabila.
Dahil tapos na tayo kumain kasi mara- yung order natin marami pala. Dahil may take out pa tayo. At palis na rin tayo yan mga idol, mga master. Salamat pala kay Hugot Queen Riders, no? Uh, sa kasama natin pa sa team support. At palis na tayo dyan, no? Sa uh, kay Kuya Bob Paris Mami dito sa Valenzuela City. At paano tayo dyan, pauwi na tayo ng Quezon City. Si doon sa Kalap pala ay Quezon City, Abang Pasig. Pero may meeting pa tayo sa Quezon City sa grupo natin sa United Climbing Volunteer. Yan, R S tayo mga idol. Dito maghiwalay kami dito na si yung mga kasama natin na yan. Ingat-ingat. Bulacan pa sila at tayo papunta ng Quezon City.
Alam mo to?
Hmm?
<laughs> Kala ko alam mo to.
Oo, oh, masyado dito.
Hindi, mangangapa tayo.